Hi guys. <laughs> Simula karinig. <laughs> Hi guys, good morning. Oh, jogging kami guys. Ay yung mga kasama namin sa likod oh. Yung kasama ko guys, dapat lang na mag-jogging to kasi grabe katawan. <laughs>
Ay, naman, sexy na nga.
Ano? Nasaan na ba?
Dito, dito ako nang bibili lang ng singsing eh.
Dilim?
Nga lang wala na yung nagtitinda. Oo, oh, dito rito.
Dilim, no? Ay, hindi na makita. Hmm. Hmm. Hi guys. Nasaan na yung kasama namin isang maliit?
Beng, tabigay mo nga dito.
<laughs>
Hmm, tapos yung dito yung baboy.
Nandito ako ang maliit.
Hmm. Yung ano nito guys, yung mag-ama nito guys, nasa huli. Ang bagal.
Maiiwan na po. Ah, dito? Ay, hindi. Grabe.
Eskwelahan tayo daan, ten, eh dito, Bik.
Sabi nila mama, dapat tayo na lang tayo. Baka bigla tayo lumiko. Takbo! Dapat mag... Para pa rin talaga, mas trip ko pa rin dun sa may ano, Greenland.
Ito walang gaano dito kasi ano lang, pagdating nito yung swing lang eh, kamaliit na park lang eh. Di katulad sa unang pinuntahan ay, kasama ka ba nun, Sam?
Hindi po yata eh.
Si Dadam lang yata eh. Aray ko.
Basta palagi ako dito nililibot nila mama data, malaman agad nila.
Pagdating doon, i-slide ako agad pagdating.
Hmm.
Hmm, pagkatapos niyan, pagka-uwi mo, punit-punit na yung ano mo.
I-slide ka pagdating.
Ano?
Sana siya tibikbik?
Short mo.
Bakit? I'm here.
May dalawang butas na. <laughs>
Nangyari.
Bagong vlog na naman si Nana.
Dam, halika dam.
Ano nangyari na, George?
Oh guys, nagreklamo yung, nagreklamo yung kasama namin, huwag daw tumakbo, masakit ang tiyan niya.
Ano, ano lang pala yan, no?
<laughs>
Ito po, oh, itong maliit.
Ito si Tita muna si Sam.
Doon kami nagano dati, foundation day.
Ito lang nakakasabay ko guys, oh. Yung iba naiwan, oh. Talaga yung tatlo nasa ka, kulila talaga yung tatlo. May tatlo pa guys sa likod.
Naglalakad lang po kasi.
<laughs> Ayan po si Sasam Morga. Saka yung isa si Eda Morga. Ayan, magkapatid yan. Yung mag-ama, yung tatay nila at nanay, andun pa sa likod, sa kulilat. <laughs> Yan. Oh, mamaya. Kaya mo.
Ayun ang ma- Okay lang naman yun eh. Habang... Ayun na yata sila. Ay, hindi. Pagkapunta doon sa park, pahinga. <laughs>
Asan na ba? Ang layo naman nila.
Grabe! Isang kilometro na. <laughs> So, bagal sila ng
Off muna. Off muna, malayo.
hours per hour.
Maliwanag na guys.
Surprise! Yo! Dito prank, guys. Dead ng dead.
Lapit na tayo.
Taxi. Wala na. Hindi na sumunod. Oo, ay ng dalawa.
Guys, ang ganda ng ano dito guys. Ang ganda ng mga ano, dito kami sa loob ng subdivision ng Greenland. Yan.
Halong-halo dito.
Wala. Layo ng kasama namin.
fifty fifty dito.
Mm-mm. Dati wala pang mga bahay to dito. Uy, may Christmas light sila sa ano.
Pabante si Gugod.
Ayun guys.
Laki din nito.
Oh. Ang palayan.
Oh. So, tingin mo nang ilan yan?
Yan guys, dito ang punta namin guys.
Lap.
Ayan.
Ay, ito pala.
Ayan.
Dam!
Mm.
Dito na. Bot.
Kaso lang, may hilo naman.
Solar.
May hilo naman yung ano.
Nanonood.
<laughs>
Uy. Tayo.